Mga lolo at lola, great break news. Ngayong buwan ay opisyal nang nagsimula ang SEX na Universal Pension para sa mga matatanda sa buong Pilipinas. Tama ang narinig ninyo, SES na dahil na cash allowance. Epektibo na agad. Hindi ito pangako, hindi chismis, kundi katotohanan na nai-roll out na para tumulong sa milyon-milyong Filipino senior citizens. Pero sandali, wag muna kayong mag-click away. Dahil sa video na ito ay breakdown ko ng eksakto kung paano ninyo o ng inyong mga mahal sa buhay maklaim ang 6 na dal na ito sa loob lang ng limang simpleng hakbang. At maniwala kayo, kapag nakalimutan nyo kahit isa sa mga hakbang na ito, maaari kayong madelay o hindi makatanggap ng bayad. Kaya magstay tuned dahil ang step hash, 4 ang pinakaimportante at iyon ang nakakalimutan ng marami. At sa dulo ng video na ito, magbabahagi rin ako ng spoiler update. May usapang may additional bonus payout pa sa susunod na taon. Pero bago tayo mag-dive in, pakisuyo na like nyo ang video na ito para makita ng mas maraming seniors ang life-changing update na ito. At kung hindi pa ninyo ginagawa, mag-click ng subscribe at i-ring ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga susunod na updates tungkol sa pensions, senior benefits at government programs. Maniwala kayo, gusto ninyong maging updated. Una, sagutin natin ang malaking tanong. Ano ba ang 6 na DAL Universal Pension na ito? Ang pension na ito ay bahagi ng Expanded Support Program ng gobyerno para sa mga senior citizens na dinisenyo para masiguro na bawat Filipino senior, kahit anong income or status, ay makakakuha ng additional financial assistance. Hindi tulad dati ng mga indigent seniors lang ang nakatanggap ng mas mababang allowance. Ang program na ito ay nag-extend na sa lahat ng qualified seniors. Ibig sabihin, kahit retired kayo, dating self-employed, as pensioner, o kahit hindi kayo nag-formal employment, pwede na kayong makabenefit. Ayon sa mga reports, mahigit si milyong Filipino seniors ang makatanggap ng 6 na dal pensyon na ito sa mga susunod na buwan. Isipin ninyo si milyong pamilya na may extra funds para sa pagkain, gamot at pang-araw-araw na pangangailangan. At para lang magka-perspective, ang 6 na dal sapat na para sa 1 hanggang 2 buwan ng maintenance medicines para sa hypertension o diabetes o kahit ilang linggo ng groceries. Hindi man ito makakasolve ng lahat, pero malaking relief ito para sa ating mga matatanda. Pero ito ang catch. Kailangan nyong malaman ang tamang proseso dahil kapag hindi, maaari kayong ma-delay, ma-reject ang application o ma-miss ang payout. Kaya naghanda ako ng 5 steps na ito. Simple, malinaw at kaya para maklaim nyo agad ang inyong pera. Bakit malaking bagay ang DAL Universal Pension na ito? Tingnan natin ang mga numero. Dati, maraming seniors ang umaasa lang sa mga anak o apo para sa support. Malaking percentage ng Filipino seniors ay walang retirement savings. Sa katunayan, mga studies ay nagpapakita na around 4% ng mga seniors sa Pilipinas ay nakatira below the poverty line. Ngayon, sa bagong pensyon na ito, nakakakuha ng financial independence ang mga seniors. Kahit 6 na dalong sa maraming paraan. Pwedeng i-cover ang monthly electricity at water bills. Pwedeng bumili ng maintenance medicines tulad ng amlodipine, losartan o metformin. Pwedeng pambili ng vitamins at supplements para palakasin ang immune system o simpleng extra allowance para hindi napakiramdam ng mga seniors na pabigat sila sa pamilya. Pero ito ang mas inspiring pa. Ang pension na ito ay hindi lang tungkol sa pera. Tungkol ito sa dignidad. Tungkol sa pagkilala sa kontribusyon ng aming mga matatanda sa lipunan at pagbibigay sa kanila ng respeto at support na nararapat sa kanila. Isipin niyo si Lola Maria, 72 years old, mula sa Quezon City. Sa loob ng maraming taon, umaasa lang siya sa tulong ng mga anak niya. Ngayon sa 6 na 2, confident na siyang bumili ng mga gamot niya at makatipid pa. Isipin niyo si Tatay Ernesto, 6 mula sa Cebu, dating jeepney driver. Sa 6 na dal pensyon niya, kaya na niyang i-treat ang mga apo niya ng merienda nang hindi nag-aalala. Kaya importante na matuto kayo ng 5 steps dahil ang pagkakalimutan ng isang hakbang ay maaaring magdulot ng linggo o buwan pa ng delay. At ayaw kong ma-experience ninyo o ng inyong mga mahal sa buhay iyon. At tandaan, ang step #4 ang pinakaimportante. Skip nyo ito at baka hindi kayo makatanggap ng 6 na dal. Ang 5 easy steps explained si Jay. I breakdown natin ito sa 5 easy steps. Mag-notes kayo dahil bawat step ay importante. Step 1 ay check ang eligibility, dapat Filipino citizen, hindi bababa sa 60 years old resident sa inyong municipality, barangay. Pareho pensioners at non-pensioners ay eligible. Ang unang step ay simply ay check kung eligible kayo. Good news, ang universal pension na ito ay open sa lahat ng seniors. Hindi lang sa mga indigent. Ibig sabihin, kahit may konting pension kayo from Yaya ug Sis, pwede pa rin kayo. Ang goal kasi ay inclusivity. Step 2, i-prepare ang tamang documents. Senior citizen, your primary requirement, birth certificate para ma-verify ang edad. Proof of residence. Barangay clearance o utility bill para sa mga bedridden authorization. Letter at valid A ng claimant. Ang step 2 ay pag-prepare ng mga documents. Isipin nyo ito bilang inyong entry ticket. I-smooth ang mga documents nyo. Mas mabilis ang payout. Huwag nyong hintayin ang last minute. I-prepare nyo na ngayon. Isipin nyo, pumila lang kayo tapos sasabihin sa inyong bumalik ulit next week dahil nakalimutan nyo ang proof of residence. Sayang oras at effort. Step 3, saan mag-apply or mag-claim. Pumunta sa inyong Municipal Social Welfare Office, lobby. Ibang areas ay nagpo-process through barangay halls. Sa Certinos may special payout centers. Ang step 3 ay malaman kung saan pupunta. Usually sa local library or office ninyo sa mas maliliit na bayan, pwedeng tumulong ang barangay hall. Important tip, ang mga rally ay madalas na nag-a-announce ng payout schedules via barangay text blasts, social media pages o tarpaulin posters. Kaya magstay alert.
At tama, ito ang pro tip. Magdala ng ballpen, tubig at pamaypay kapag nag-line up kayo. Maliliit na bagay na malaking difference kapag naghihintay. Step at verification approval. Pagbibigay ng documents. Cross-checking ng staff. Pag-iwas sa duplication lalo na kung nasa ibang lists na. Processing time 2-4 weeks. Ito ang step na nakakalimutan ng marami. Ang verification ay puso ng proseso. Pagkabigay ninyo ng papers ay verify ng staff ang inyong eligibility. I check nila kung nasa Senior Citizens Master List kayo. I confirm ang inyong edad at I cross-check sa ibang benefit lists. Bakit importante ito? Dahil nagpo-prevent ito ng fraud at nagiging sigurado na ang rightful seniors lang ang makakakuha ng 6 NAB. Ang processing usually ay tumatagal ng 2 hanggang 4 weeks. Pero may ibang lugos na mas mabilis. Kapag hindi kayo nag-follow up, baka ma-miss ninyo ang mga updates. Kaya ito ang dapat ninyong gawin. Kunin ang pangalan at contact number ng staff na tumanggap ng mga papers ninyo. Itanong kung kailan ang susunod na update o release. Sumali sa inyong local seniors association. Madalas silang nakakakuha ng advance information. Step 5. Pagtanggap ng inyong 6 na Dalchons Direct Cash Payout, Le Bank Transfer o Home Delivery para sa bedridden seniors. Mag-claim personally or through authorized representative. Pirmahan ng acknowledgement receipt sa wakas. Step 5. Pagtanggap ng inyong pension, depende sa inyong day. Maaari ninyong matanggap ito through direct payout events, cash card o kahit bank transfer. Para sa bedridden seniors, may mga LGUs na nag-aayos ng home delivery. Pagka-receive ninyo ng inyong 6 na DAL, tandaan nito, gamitin niyo ng wisely. I-prioritize ang mga gamot, pagkain at essentials. Siyempre, pwede kayong mag-enjoy ng kaunting treat para sa sarili pero siguraduhin majority ay napupunta sa mga pangangailangan. Facts and gig busted. Ngayon, sagutin natin ang mga pinaka-common na tanong at misconceptions. Enrighas #1, ito ay para sa indigent seniors lang. Truth, hindi para sa lahat ng qualified seniors. #2. Hindi ka pwedeng makakuha nito kung nakatanggap ka na ng Yaya suspension. Truth, pwede ka pa rin mag-claim. Separate. Ito ang #3. Hindi kailangan ng documents. Pumila lang. Truth. Palaging dalhin ang senior at proof of residence. Meg #4. Lahat ng payouts ay sabay-sabay nationwide. Truth, ang mga release schedules ay nag-iba perili. Host, kaya huwag umasa sa mga chismis. Palaging i-confirm sa inyong NAING o Senior Citizens Association. Ito ang spoiler na pinangako ko kanina. May mga usapang sa susunod na taon, possibly sa YATE ay maaaring makatanggap ng bonus payout ang mga seniors. Depende sa government budget approval. Wala pang final pero pinag-usapan na kaya ihanda ang mga documents ninyo at Magstay subscribe dito para sa mga updates. Kaya ayan na ang 6 na dal Universal Pension para sa mga seniors ngayon ay officially effective na. At ang 5 easy steps para maklaim ninyo ito. Tandaan, step 1 ay check ang eligibility. Step 2, i-prepare ang document. Step 3, malaman kung saan mag-apply. Step 4, verification approval. Step 5, pagtanggap ng inyong 6 na dal. Kapag sinunod nyo ng maayos ang mga steps na ito, makakaiwas kayo sa delays at ma-enjoy nyo ang well-deserved support nyo. Bago kayo umalis, pakisuyo na huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe. Ang maliit na aksyon na ito ay nakakatulong na maikalat ang good news sa mas maraming seniors at pamilyang nangangailangan. Ano kung gusto ninyong malaman ang tungkol sa ibang upcoming benefits tulad ng possible triple month pension releases ay click ang video dito sa screen. Muli, congratulations sa lahat ng aming seniors. I claim you ang rightfully at enjoy ang fruits ng inyong hard work. Maraming salamat at makikita namin kayo sa susunod na update.